Good day mga kabikami! May long ride po tayo papuntang West Pangasinan. As some of you know, magmumula ako rito sa Central Pangasinan sa San Carlos City. Tutunguhin natin ang Mount Balungao. So aahon po tayo, paakyat ng bundok. Dito ay patungo ako sa Malasiqui para tagpuin ang kapadyak natin na si Niel de Guzman para samahan tayo papuntang Mount Balungao. Mababa lamang ang Central Pangasinan compared sa West Pangasinan. So all the way papuntang West Pangasinan ay puro false flat na paahon. Plus yung Malasiqui papuntang Villasis ay may mga banayad na ahon. Kaya kung wala kang ensayo sa ride na ito, hindi ka pa umaahon sa mismong bayan ng Balungao, ay laspag ka na. Pero itong si Niel ay medyo batak dahil bike to work siya. Mas maliit at mas payat pa siya kumpara sa akin, wala pang fifty kilograms ang timbang niya, kaya mas maganda ang power to weight ratio niya kumpara sa akin dahil ako ay mga sixty-four kilograms. Kaya I'm sure hindi siya mahirapang umahon. Kung mas mabigat ka kasi, mas mabigat din ang gravitational pull mo. Kung mabigat ka at ikaw ay umaahon, mabigat din ang hila sa'yo ng gravity pabalik. Kaya ang mga elite professional cyclists na kilalang climber ay payat lahat o di kaya maliit o basta featherweight lang.
Okay, ride na kami. Mamaya na shoutout.
Pinaghandaan ko naman ang ahon na ito kahit paano, kahit wala namang ahon dito sa Central Pangasinan. So paano nga ba maghanda sa ahon nang hindi umaahon? Yan po ang pag-uusapan natin sa short video na ito.
I love the chase and the hunt, and I set
Bago ang lahat, shoutout at salamat po sa ating mga kapwa content creators at subscribers na sina M M, Kertong, Waki Lods, Zebi Zanaida, Lance Inla at shoutout daw sa mga kamag-anak niya sa Bayambang, Pangasinan. Also kay Venhart Tormes, Michelle Dedomo of Santa Barbara, Pangasinan, kay Joel Ibale of Camiling Tarlac at kay Hustler Vibe. Sa mga nais po magpa-shoutout, just comment down below hashtag shoutout and you can also message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista.
You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Sa pag-ahon, magkakaiba tayo ng diskarte. Yung iba tumatayo sa ahon, pero yung iba nakaupo lang. Pero ako, depende sa gradient. Kapag manayad lang, nakaupo lang tayo. At kapag tumarik na, saka pa lang tayo tatayo. So kung mag-e-ensayo ako sa ahon, kailangan ko maghanda para sa dalawang estilo ng pag-ahon. Nakaupo o seated at nakatayo o out of the saddle. I-observe natin kung paano ang galawan ng katawan sa out of the saddle o nakatayo, particularly ang mga legs. Dito, ang pinakagamit na muscles ay ang quadriceps at ang calf muscles, then ang glutes, at gamit din ng bahagya ang hamstrings. Sa bahay, ganito ang pwede natin gawing ensayo sa ating legs.
Sa unang baitang ng hagdan muna. Kung mapapansin mo, sa last part ng motion ay makikita mo ang aking pagliyad. Ito syempre ay para mapalakas ang calf muscles o binti. Ilang reps? Mas mabuti ay gawin mo ito hanggang mapagod ka para makadevelop tayo ng strength endurance. Gawin mo ito sa magkabilang legs.
Bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way,
Magpahinga ng three to five minutes. Then gawin uli ito pero this time sa ikalawang baitang naman ng hagdanan.
when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Matapos yan ay tignan naman natin ang pag-ahon ng nakaupo o seated climbing. Kapag umahon ka naman ng nakaupo, halos pareho lang din ang iyong pagpadyak sa patag. Ang kaibahan, gamit na gamit pa rin ang calf muscles dito o ang mga binti. Subalit hindi ganoong katindi kumpara sa out of the saddle climbing. So para sa seated climb, ay mabuting exercise ang lunges. Ilang reps? Until failure o hanggang mapagod ka. Pwede rin ang squat. Kung nagagaanan kayo sa squat, pwedeng magkarga ng mabigat habang ginagawa ito. So kung mapapansin ninyo, sa bawat dulo ng range of motion ay meron ding pagliyad. Ito ay para ma-exercise din ang calf muscles o ang binti. Isa rin sa ensayong ginagawa ko para sa seated climb ay ang heavy gear training habang sumasalubong sa headwind. Kapag matagal-tagal ka nang pumapadyak sa isang probinsya, malamang alam mo na kung saan ka makakatagpo ng headwind. Dito sa Pangasinan, kapag galing kang north, pababa ng south, like from Calasiao to San Carlos City or Binmaley to San Carlos City, dito ko nasasalubong ang malakas na headwind. Kahit twenty to twenty-five K P H sa aking M T B ay napakahirap ng i-maintain kapag may headwind. Ganyan ang ginagawa ko habang sinasalubong ko ang headwind, naka-heavy gear ako, para ka na rin umaahon. Subalit meron pang ibang muscles na involved sa seated climbing. Ito ay ang latissimus dorsi o lats for short. During seated climb kasi, kadalasan, hinihila ng siklista backwards ang manibela para magkaroon siya ng leverage habang pumipedal, lalo na kung ang siklista ay magaan. Yung lats, ang main muscles na nagagamit sa paghila natin backwards ng ating handlebar. So makabubuti, nabigyan din ng ensayo ang ating lats. Pwede na rito ang pull-ups.
When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Kailan mo ito gagawin bago mag long ride? Kung Lunes ngayon at Sabado ang ride ninyo, pwede mo itong gawin Tuesday at Wednesday. Kung first time mo itong gagawin, malamang makaranas ka ng sore muscles. So kailangan mo yung ipahinga ng mga two days, Thursday at Friday. Make sure to eat high protein foods from animal source para mabilis makarecover ang muscles mo. So ayan yung mga ginawa ko ensayo bilang paghahanda sa long ride na ito. So eto, masusubukan na natin. Nabanggit ko kanina na sa Malasiqui papuntang Villasis pa lamang ay mabibigyan ka na ng warm-up para sa ahon sa Mount Balungao. So eto na tayo sa Mount Balungao. Wala akong idea kung ilang gradient dito, pero malalaman natin yan.
I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing.
Left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Yan ang sinasabi ko, pinatag lang ni Niel ang ahon dahil nga napakagaan ng katawan niya. Ako naman ay nagulat at hindi agad nakapag-shift. Kaya yun, gapang tayo dito sa ahon.
Give it one hundred, don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing, I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Don't be scared. I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've Been to hell and back, you don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Don't be scared.
So yun, hindi naman tayo tumukod. Pero sa palagay ko, dapat nag-ensayo din ako para sa cardio. Kayang-kaya ng muscles ko, pero medyo hiningal ako.
Oh, Rochelle, shout out daw. Nahiya siya. <laughs> Ito na yung mismo yung Mount Balungao, ano? Ayan. Nalobat yung GoPro ko, kaya itong gamit namin. Ayan, tapos, ah, uh, bale, dediretso na kami doon.
Ng Nueva Ecija.
Dediretso na tayo doon, ano? Papuntang Nueva Ecija.
Nueva Ecija Arco.
Ayan. Wala na raw ahon eh. Ako, binubudol ako nito. May ganyan. <laughs> Lusong na, no? Lusong na.
Oo, lusong na ako, lusong.
Ah, okay, okay. Say Wesley, sayang.
Yung lusong na lang.
Pupunta tayo ng Cuyapo.
Kaya po, nabubudol tayo.
Sayang, ikaw inaalala ka namin eh. Kaya pupunta talaga kami ng Cuyapo para, para mainggit ka. <laughs> Sige.
Matapos nito ay tinagos namin ang Mount Balungao at dumiretso kami sa pupuntang Arcos ng Nueva Ecija sa Cuyapo.
Kuya Wesley, dito kami ah. Nueva Ecija. Sayang. Hindi ka kasama oh. Ayan oh. Arko oh. Kitang-kita, walang daya yan.
At nung pauwi ay sa Bayambang na kami dumaan at umabot din ng one hundred nine kilometers ang aking pinedal. So hanggang dito na lamang po. Kung meron kayong mga katanungan o ano paman, pakicomment na lang po sa ibaba. This is Becoming Siklista. Please like this video, do not skip ads, and please subscribe. Thanks for watching.